Nangita ba mo og lami og affordable nga fried chicken? Ug libre pa jud ang sabaw sa bulalo.
Wow!
Goodnews kaayo sa mga taga Barangay Tipanoy, Iligan City kay naa nay affordable ug lami nga fried chicken sa inyong barangay. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye Episode thirteen. Naa ta nagsuroy-suroy sa Barangay Tipanoy, Iligan City. Kay naa ko'y nadunggan nga naa daw bag-ong open nga fried chickenan nga lami ug barato pa. Anyway, naa ta sa Jack Boy Od. Located ni dinhi sa may Purok siyete, Barangay Tipanoy, Iligan City. Unahan gamay sa Tipanoy Elementary School or sa Police Camp. Dali ra tultulon kay naa ra sa daplin sa dalan. Makita ninyo dinhi sa may pakurbada nga kalsada, niya na dayon dinhi ang atong Jack Boy Od. Mao ni ilang pwesto, naa sila'y tag-as kaayo nga lamisa ug bangko. Goods kaayo kauban sa imong pamilya, barkada, classmates ug kauban sa trabaho mangaon diani. By the way mga sir, kini nga adlaw sa atong pagsuroy-suroy kay grand opening nila. Mao naa sila promo nga for only fifty pesos naa na kay isa ka fried chicken, tapos unli rice, unli sabaw ug one free soft drinks. Mao katong mga followers nato na nakakita sa post nato sa ato ang Facebook page, ila dayong gisuroy para maka-avail sa ilang promo. Kay imagine imong fifty pesos, makapili na kag isa ka fried chicken, tapos unli rice, unli sabaw sa bulalo, and then with free one soft drinks pa yun siya. Grabe kaya ba no? Apan ayaw mo kag-ul mga sir kung wala mo naka-avail sa ilang promo katong nag-opening sila, kay naa man gyapon ang ilang unli meals. Apan dili na fifty pesos ang presyo ha. Kay unsaon na lang ilang ginansya kung same price lang gyapon, di ba? <laughs> So ilang regular price sa unli meals mga sir is eighty-nine pesos only, di ba? Affordable lang gyapon siya. Tapos lami pod lang chicken nila mga sir. Ug kung dili ka ganahan mag unli meals, ayaw ka balaka kay naa sila'y sulit meals for only fifty pesos. Di ba affordable na pod kaayo sa atong mga estudyante, mga trabahante, ug kanang gipit kaayo sa budget, and then mabusog na pod ka sa kalami niya.
Ingon tag rice kay murag nakulangan ta no. Way problema kay unli man anong rice diyan.
So unsa pa lang ngayon mga sir, tilawi ug suroy pod ninyo ang Jack Boy Od. Dinhi lang ta kutob, daghang salamat sa paglantaw, amping mo permi, and God bless.